GIGI de Lana, sinugod sa ospital matapos itulak ni JULIA BARRETTO. Matapos ang mainit na komprontasyon, nauwi sa ospital si GIGI de Lana nang itulak umano siya ni JULIA BARRETTO. Ayon sa mga nakasaksi, nangyari ang insidente sa isang event kung saan parehong imbitado ang dalawang aktres. Sa gitna ng pagtatalo, biglang itinulak ni Julia si Gigi na nawalan ng balanse at bumagsak. Agad na lumapit ang mga tao sa paligid upang tulungan si Gigi na tila nahirapan tumayo. Dinala siya sa pinakamalapit na ospital para masuri at masiguro ang kaligtasan niya at ng dinadalang anak. Nagpahayag ng pag-aalala ang ilang kaibigan at tagahanga ni Gigi sa social media. Samantala, nanatiling tahimik si Julia hinggil sa insidente at hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag. May mga ulat na posibleng magsampa ng kaso ang kampo ni Gigi laban kay Julia. Patuloy na pinag-uusapan ng publiko ang mainit na sigalot ng dalawang aktres na nagsimula sa isyu kay Gerald Anderson. Sa ngayon, hinihintay ng lahat ang susunod na hakbang mula sa magkabilang panig.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.